Kahera sa kantin, sinisante matapos magbigay ng ekstrang pagkain sa mga gutom na estudyante. Ang kahera, sariling pera ang ginagamit. Tumulong ka na nga, napasama ka pa. Ganyan ang sinapit ng isang babae na nagtatrabaho sa kantin ng isang eskwelahan matapos pakainin ang mga gutom na estudyante. Kung bakit minasama ang pagtulong ng babae, eto. Taong 2017, nang matanggal sa pagiging cafeteria worker si Debbie Solzman matapos magtrabaho rito mula pa noong 2003 nang dahil lang binigyan niya ng extra food ang mga nagugutom na estudyante mula sa Denver Place Elementary School. Ayon kay Debbie, kapag kinakausap niya ang mga bata ay sinasabi ng ilan sa mga ito na kung minsan ay hindi sila nakakakain ng hapunan. Ang dahilan naman ng Wilmington City School District para tanggalin sa trabaho ang babae ay dahil ipinamimigay umano ni Debbie ng libre ang mga pagkain sa mga bata, kabilang na ang kanyang mga apo. Pero ang depensa ni Debbie, binabayaran niya ang mga extra pagkain na ibinibigay niya sa mga bata kapag sumusweldo siya. Pero kapag wala umano siyang pera, nagsusulat siya ng IOU sa papel at inilalagay sa kaha. Bagamat natanggal sa trabaho dahil sa pagmamalasakit at mabuting gawain, sinabi ni Debbie na kung mabibigyan siya ng pagkakataon na muling magtrabaho, tutulungan pa rin niya ang sinumang bata na manghihingi sa kanya ng tulong. Ikaw, sa palagay mo ba ay makatarungan ang ginawa sa cashier lady na ito?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.